Welcome back sa channel na ito. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo at hindi na siya nagpaparamdam sa iyo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At kung baguhan lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak o mapapaiyak habang iniisip ka niya ngayon? Yung biglaan kanyang naiisip at napapaluha siya habang iniisip ka niya. Lalong-lalo na na may tampuhan kayo sa isa't isa at matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa at dahil sa hindi pagkakaunawaan ninyo sa isa't isa. Kung gusto mo na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo ngayon mismo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw ay maalala niya at magkaayos na kayong dalawa. Ang gagawin mo sa ritual na ito ay kumuha ka ng isang clear na baso. Babasagin po na baso ang gagamitin natin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang sibuyas, kahit maliit na sibuyas ay pwedeng gamitin. At balatan mo ito at hiwain ito ng kahit ilang hiwa at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ay ilagay o isilid ito sa baso na inihanda mo. At hawakan mo lamang ang baso sa dalawang kamay mo. Ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong sibuyas, ikaw ay mapapaiyak o iiyak sa kakaisip sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At itago mo na itong ritual, huwag nyo lang po itong takpan. Pwedeng hindi mo na ito bulungan araw-araw. Basta itago mo lamang ito hanggang 7 araw, pwede mo nang itapon ang papel at ang sibuyas. At kung gusto mo gumawa ulit ng panibago, ay pwedeng pwede po. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.